May dinalang videoke dito, Lodi, gagawin. Okay. Malayo pa lang, kita agad, generic na yung speaker. Ayan. Key Concert. Ayan. Dito rin. Pero okay din yan. Malaki din naman yung coil niyan eh. Huwag lang masosobran sa volume. Bali, apat na dikin si Lodi yung kanyang speaker na ginamit dito na generic. Ayan. Check natin sa loob. Yun. Kung makikita nyo dito, ayan o. Kinain siya ng anay. Inanay na siya. Ayan. Mga wirings niya ay okay pa sa keypad, ayan o. So mga to kailangan ng ayusin. Ayan, mga tweeter niya, mga generic lang din. Piezo tweeter. Ano ba ang tawag yan? Okay. Titingnan nyo dito, Lodi, bakit kaya ano, yung mga ibang nag-assemble ng videoke, diyan na lang nilalagay yung mic. Ayan o. Ayan, hindi kasi maganda yung tunog niyan pagka diyan nilalagay yung mic. Kailangan dito yan sa player. Kasi ang player ay medyo okay naman yan eh. Reyna Tracy naman yung player na yan. Meron siyang mic gain, echo. Okay naman yan. Ito, mga putok na rin yung kanyang mga capacitor. Ayan o. Papalitan na rin yan. Tsaka sigurado, yung mga tweeter na yan ay papalitan na rin. Tapos sa kanyang mid-range, ayan. Hindi natin sure kung umaandar pa yan. Basta kung sakali man na wala na siyang kalansing, kailangan mabigyan ng kalansing yan. Ayan. Yan yung kanyang amplifier. Itong videoke pala na to, Lodi, ito yung dihati nung araw. Ayan o. Pwede mong hatiin. Ito lang yung bubuhatin mo. Ito, bubuhatin mo to. Ayan. Kung iangat natin to, ayan o. Oh, ayan. Ayan po, inanay na siya, Lodi. Ayan. Ayan yung mga anay, tatakbuhan pa, oh. Ayan. Kailangan malinisan to habang hindi pa nauubos. Bali, walang susi. Ay.
Volume 85, Lodi, yung kanyang bala na nandito sa labas. Ewan ko kung may karga pang CD to o wala na. Okay. Bali, yung ginamit dito na volume niya, wala siyang manual volume. Automatic yung volume niya sa player, sa remote. Ayan. Okay. Medyo marami-rami din na trabaho to kasi nga, ayan o, yung pag-ayos pa lang sa mga anay na nandyan eh, medyo komplikado na yan. Pero madali lang yan. Yung kanyang switch ay pinalitan na nila. Ayan o. Nasira na rin yan. Check natin yung keypad niya. Andun siguro yung volume. Ayan o. Volume. Volume plus, volume minus. Ayan. Ayan nga. Andito nga yung volume niya. Digital, dipindot na. Pero mas maganda kung may convert to ng yung dipihit. Manual yung volume niya. Ayan. Ayos naman yung player. Pero hindi pa natin natetest. Test ko muna yan. Itong mga to, mali to. Dapat dito yan. Okay, bali yan lang naman, Lods, yung karga niya. Yung videoke na dinala dito. Generic speaker, key. Ito rin. Ayan. Bali, ito yung sa akin niya pagka gusto mong ihiwalay itong speaker. Ito siya. Ayan o. Tinest ko na kanina, umandar naman yung mga speaker na apat. Okay.